Uh, magandang umaga. So, naglaot nga po pala ako ngayon, kararating ko lang, kasama ko si Brother Nong. Kadadu- kadadaong lang namin sa tabi, ayan po yung aming bangka. At nasa bahay na po yung huli namin. At si Brother Book ay nasa laot pa. Hintayin natin mamaya kung ano din ang huli nila. So tara, tingnan natin yung nahuli namin. Tayo sa bahay ni Brother Nong. Andito kasi yung huli naming isda. Kaya si Brother Nong nagsilsil na kasi jackpot siya. Maraming nahuli. Malalaki. Bali, ito nga po pala yung huli namin. Wow! Big Mama! Ito yung huli ni Brother Nong na dalawa. Itong dalawang malaki. Tsaka yung pula. Akin naman po yung dalawang mamsa. Jackpot si Brother Nong. Dalawang malaki yung nahuli niya. Abangan natin si Brother Nong mamaya kung ano yung nahuli niya din.